You get older.
So, good morning. Today is July 24, 11:40 in the morning. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung bagyo. Pangatlong araw na. At saka ito, lilipat na natin yung mga sisiw natin na 10 piraso. So sabi ni Toto, pumunta dito kaibigan natin, marami daw cock dito or cockerel. So, malalaman natin yan. Ayan. Silabasan na. Yan, ang una. Cockerel ata yan. Labas natin. Dali. Ayaw pa lumabas. Ayun, wala na. Yan, 10 piraso po yan. Yan, 10 piraso. Kalilipat lang po natin. So sana mas maraming cockerel kaysa sa hen. Yan. May mga markings na rin po yan mga yan. Naninibago pa sila. Yung green leg, sigurado cockerel yung nakaharap dito. Yan. Wala na naman si Andresa. Yan. Gaganda nila, no? White legs, yellow legs, tsaka green legs. Yung inahin natin na gamit dyan is yung 01 tsaka hatch ni Pre Randy Gilergan ng RKG Game Farm sa RKG Ponkanya. Tsaka yung sa mga darker naman ng mga chicks is yung RKG Red cross natin sa BB Gold na Lemon 84. Yan. Tuwang-tuwa sila. Yan. Tuwang-tuwa na. Yan. Yun. Wala na yung pagkain.
Yan, pinapakain po natin dito is GMP1 lang. Pagkatapos is GMP2, pag 2 buwan na sila, hinaluan na lang natin ng deplorables. Tsaka yung tubig nila is kung anong tubig ng mga breeder natin ng mga kalapate, ganun din sa kanila. Tsaka hindi po tayo gumagamit ng Yakult. Prebiotics po ang gamit natin na pangkalapate. Yan yung basta tubig nila, tsaka electrolytes. Tsaka apple cider. Yan po mga gamit natin sa kanila. Ingat po tayo palagi. Gawa lang yung aso ko. So yung mga darker po na colored na mga sisiw ay sa ano yan, sa RKG Red yan, cross natin sa Lemon 24 cross sa BB Gold. Tsaka yung mga lighter is sa Ko1 tsaka Hatch sa Ponkan Red, sa Ponkan ng RKG Game Farm. Yan po. So ingat po tayo palagi. 10 piraso po mga yan. So sana may get sa 5 yung mga kakerel dyan. Sana po. So tumigil muna tayo ng pagpa-fertilize ng mga itlog dahil baka hindi po natin ma-accommodate at sobrang dumami na. Kasi si Boy Reserve hindi kinuha yung sisiw na pina-reserve niya. So yun po. Ingat po tayo palagi. Ciao, God bless. Top view pala, top view. Top view natin. Kulit ng puta. Shh! Babe! Loko ka.